Wait, gusto ko tanong, anong palayaw mo?
Cute-cute mo.
Anong tawag sa'yo sa bahay?
Makmak.
Makmak!
Makmak! Makmak! Makmak!
Alam mo,
Makmak! Makmak, bili ka nga doon ng yelo.
gusto ko rin siya
Ak, makinig ka. Ako ang iyong magandang konsensya. Oo daw. Oo daw. Mga kapuso, narito na tayo sa final round!
Let's go!
Wala pa!
Ka- kasama natin ngayon ang ating contestant na si Makmak. Makmak, kinakabahan ka ba?
Di po.
Tatanungin kita ngayong gabi. Makmak, sino ang coach mo?
Ang pipiliin ko pong coach ay si Coach Stell!
Alam mo, sumusobra ka na! Halika na dito! Halika na dito! Halika na dito! Halika na dito! Dito, dito tayo, ha? Mag-uusap tayo! Mag-uusap tayo dito, Stell! Mag-uusap tayo dito, ha? Sumusobra ka na eh! Sumusobra! Bakit yung mga hindi kasali pinipili?
Paalam ko lang sa'yo to ha, iho. Yung umikot dito kanina para humarap sa'yo, si Coach Billy, Coach Julie, at si Coach Pablo. Si Kuya Stell, siya yung hindi umikot sa'yo.
Mm-mm.
So hindi natin pwedeng kunin si Coach Stell. Ang tanong, Ate Julie, Kuya Billy, o Kuya Pablo? Sino ang pipiliin mo?
Ang pipiliin ko pong coach ay si Coach Pablo!
Ay, si Coach Stell! Thank you. Alam mo,